Samantala sa Eva Macapagal Super Terminal sa Maynila, hapon pa ang biyahe ng mga barko. Kaya naman iilan pa lang ang nag-aabang doon na pasahero. May news to go si Jay Sabale live. Jay.
Howie, tama ka, no? Bagamat uh, mamayang hapon at mamayang gabi pa ang biyahe ng mga barko dito sa Eva Macapagal Super Terminal, payo naman ng mga otoridad at ng mga shipping companies sa ating mga kababayan na maglalayag, pumunta na lamang dito ng mas maaga para iwas aberya sa kanilang biyahe mamaya. Iilang pasahero pa lang ang simulang dumating sa Eva Macapagal Super Terminal para sa kanilang biyahe pauwi sa kanilang probinsya para doon magsemana Santa. Mamaya pa kasing hapon at gabi nakatakdang umalis ang dalawang barko. Ang biyaheng pa Bacolod City ay aalis mamayang alas kwatro ng hapon, habang ang biyaheng pa Cebu City naman ay aalis mamayang alas otso ng gabi. Patuloy naman ang paalala ng pamunuan ng Philippine Coast Guard sa mga kababayan nating maglalayag para di maabala, mahigpit na ipinagbabawal ang pagdadala ng patalim o anumang uri ng matutulis na bagay. Bawal din ang pagdadala ng anumang kemikal, lalo na ang pinagbabawal na gamot. Bawal magsakay ng paputok, kargamento, halaman, hayop, lalong-lalo na mga baril na walang kaukulang papeles. At kanina nga, meron mga ilang pasahero tayo nakausap na ang biyahe nila ay alas otso pa ng gabi, pero ngayon pa lamang ay naririto na at ang isa pa nga, Sabado pa ang kanyang biyahe, ngunit dahil uh, tiga Batangas pa raw siya at wala nang biyaheng papuntang Manila papunta rito, ay nandito na siya at maghihintay na siya para sa kanyang biyahe.
Mabuti na yung maaga para hindi kami masyadong makipagsiksikan sa ano, baka mamaya wala pa kami maupuan.
Magandang aga-aga, hindi kami maiwan ng barko.
Ba't naiwan na kayo ng barko dati?
Oo, dati-dati yun. Oo.
Eh, darating ako sa Monday. Kung gusto kayo sumalubong sa akin, eh sumalubong kayo.
At yan muna ang pinakalatest mula dito sa Eva Macapagal Super Terminal. Balik sa inyo, Howie.
Maraming salamat, Jay Sabale.